Doc Idol, anong pwedeng gawin para matanggal yung fat sa tagiliran, yung love handles, yung fat sa thigh? Isang batang teenager nagtanong. Tapos meron naman medyo may edad na ginang, paano raw tanggalin yung belly fat tsaka yung fat sa braso. May nag-message naman na thirty years old na paano raw tanggalin yung taba sa cheeks. Sad to say, walang spot reduction unless pumunta kayo sa derma, sa doctor, laser therapy, mesotherapy, or kung ano man, liposuction para tanggalin yung fat. Pero overall, calorie deficit para pumayat, maraming ways, pwedeng fasting, one meal a day, or bawat meal mo, konti lang small meals na ang total ng four to eight meals mo a day is naka-deficit ka. And then konting walking to burn calories, good blood circulation, blood flow recovery, and workout to stimulate building muscle. The more muscles you have, the more calories you burn. Yun lang po yun, walang magic pill. Kahit sino, <laughs> walang iba. Yan lang yung formula. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do our